Okay, dito na naman po ulit tayo. Apply tayo ng tubig ng Maynilad. Kay hindi ako satisfied sa deep well, no? So hindi pwede mag-video sa loob. Pasok na lang tayo.
Home Finishing Journey.
So yun, hindi tayo na-aprobahan sa application natin kay Maynilad, no? So ano ba? So naghahanap tayo ng paraan paano tayo magkakaroon ng mas maayos na tubig. Meron tayo dito. So ayan. Ayan ang supply ng tubig natin ngayon. Kung mapapansin nyo, hindi yan Maynilad na metro. So nakikonekta lang tayo sa kapitbahay. Meron silang deep well, tas nag-submeter na lang tayo. Ang problema sa deep well, ewan ko lang kung ganun sa lahat ha. Sa experience namin, hindi ganun kalinis yung tubig. May pagkakataon na pag nai-stock yung tubig, nagkukulay dilaw, tapos bumabaho. Actually, yung unang bukas mo ng gripo, medyo mabaho na eh, no? Tapos ginagawa namin, pinapatagas muna namin ng mga ilang minuto bago gamitin para lang mawala yung baho. So, naging solusyon namin is ipapapilter ko na lang tong isang buong bahay na to. Yung gagaya ng sa water refilling station, pero yung pang mas murang version, no? Pang isang buong household lang. So, tingnan natin kung paano. So, papakinisin natin tong isang room na to para dito natin lalagay lahat ng filter ng tubig natin, no? Supposedly, dapat shower room to, pero i-convert na lang natin sa filter room. Mas mabuti daw kasi na hindi bilad sa araw yung mga equipment nila. Kaya, dito lang natin lalagay. Anyway, dito naman yung dulong linya ng tubig ko. So, pwede rin silang dito mag tap na ng para sa supply ng isang buong bahay. Dulo naman to ng ano, linya. Tapos pakinisin lang muna natin itong pader. In-inquire ko rin, kasya naman daw sa 1.2 by 1.2 meters na kwarto. Ito 1.2 by 1.2 meters lang to. So kasya naman daw dyan. Pagkakasya na lang muna.
Okay, naayos na natin yung paglalagyan ng filter natin. Although hindi na namin masyado ginandahan.
Tapos nadumihan pa uli ng ano, yung semento at pintura. Nilagaan lang naman ang tangke ng filter. Oh. Konting pintura tsaka kisame. Ang importante lang daw sa magkakabit ay yung may masaksakan siya. Ayan, bili kami saksakan doon. Tapos naggawa pa kami ng panibagong linya ng separate na linya para sa magiging filter. Patagos doon sa ano, labas. Ano. So abangan natin na sa yung kinausap natin magkakabit ng filter. Tapos tignan natin kung paano niya ikakabit to. At anong mga importanteng bagay na pwede nating ma-share sa inyo, no?
One eternity later.
So, yun, nandito na sila. Yan. UR Fix. Mukha namang ano, legit. Kasi nakausap ko, di ko na video. So, i-cover na lang natin siguro sa discussion natin. Magaang. Magaang lang naman pala. Magaang lang din naman.
Oras kasi coding ako ngayon eh.
Sabi ko, okay lang, pero malilate ka. PPR to, sir?
Hindi sir, PVC sir, pero industrial.
PVC. Industrial PVC. Ang daming filter, daming fittings. Yan, so ilagay lang daw muna nila yung... Ang tawag dyan, sir?
Yung ano sir, yung gravel bed.
<laughs> Mga pebbles. Hindi naman kami magpapalit na magpapalit ng laman yan.
Basta sir, always nagbabakwas, nagre-rinse, so hindi na magka-clog yung dumi. Tatagal siya kahit mga 5 to 6 years bago palitan.
Tagal na rin.
Oo.
Tagal na rin. Sulit na. Uling pala to, literal.
Carbon sir, oh.
Carbon sir, carbon.
Tapos yung iba, bato.
Yes sir, gravel din, silica sand. Yung sand may buhangin sir. Pino, silica sand. Tapos dalawang carbon sir.
<laughs> Asukal?
Oo, ano.
<laughs> Asukal?
Resin yan, sir. Yan yung mag-absorb ng ano, calcium and magnesium deposit.
<laughs>
Siya yung nagiging cause ng hardness ng tubig.
Ano nga eh, parang magaspang sa balat eh.
Yun, mawawala yun.
Tapos magaspang din sa buhok. Hindi ko ba't nagkaganito buhok natin dito?
Pag nagsabon ka, ayaw bumula, no?
<laughs> Oo.
Ito naman, pag ano to, active na, konting sabon lang, ayaw namang mawala yung sabon eh.
<laughs>
Tapos para ka nang nakalotion pagkatapos mo maligo. Hindi na dry.
Hindi ka na maglo-lotion.
Halos hindi mag-lotion.
<laughs>
Pero siyempre, mga babae, maarte yan. Hindi pwede walang lotion talaga.
Oo. Kung ano-ano. Itong isa, puro carbon.
Ano sir, media yan. So halo-halo yan ng...
Halo-halo na.
Yan ang filtration natin. Gravel 5, gravel 10, silica sand, anthracite carbon, GA carbon. So dalawang carbon yan para doon sa mga amoy, yung amoy lumot. Ito sir, concentrated lang siya para isoften yung tubig. Soften na.
Ah. Puro asukal yan.
Yung resin sir.
<laughs> Puro resin lang.
May gravel, sir. May gravel.
Ay, may gravel din sa ilalim.
Oo na, sir. Kulang. Pang ano,
Ah, asukal lang. Parang asukal na pula eh.
<laughs> Sabi nga lagi yan ng customer.
<laughs>
Masukal na hindi natutunaw yan.
Asukal.
pampatamis.
Pag nagpa-refill kami ng ganyan, sa inyo na rin may...
Pwede naman sir. Oo, may, ang tawag naman natin doon, rehab.
Sana,
Pero matagal pa yun. Basta maalagaan lang ah.
sana andyan pa kayo.
Kasi pag hindi nagbabawas, magbabara yan. Yan ang problema. Sayang yung na-invest mo na filtration.
Sabi naman niya sa akin, pang backwash mo, pwedeng pang car wash, pang dilig ng halaman.
Kaso nga lang sir, kung nasa labas yun, kaya ang ano natin dito, more on siguro, dyan na lang sa drainage mo, oo.
Yung, dito na rin? Hindi ko pwedeng i-host?
Pero pwede ka naman mag-provision ng hose.
Pwede, sir.
Pwede talaga ng hose.
Oo, i-host ko. Papalabas din.
Oo, pwede naman.
Dahil ididilig ko dyan sa kalsadang maalikabok.
Yun.
<laughs> Alikabok ng kalsada eh. May isa niyan, automatic daw yung backwash.
Oo, sir.
Ay, yung ano, di kuryente rin yun, sir.
Ni kuryente. Mas maganda? Mas ano, mas convenient.
Mas okay yan.
Hindi na lang bantayin.
Di ba na?
Patay.
Pero kung gagamitin ko yung...
Sa madaling araw lang namin siya sineset para tulog yung mga tao, walang gumagamit ng tubig. Dire-diretso lang yun.
Pero kung gagamitin ko din yung tubig na pang backwash, mas maganda na yung manual.
Wala na sir, naan alas 2, alas 4 ng madaling araw ko sineset yan eh.
Mas maganda man. Ay!
Doon lang siya automatic.
Yung manual, kahit anong oras.
Ikaw, magseset ng oras mo.
Tapos gagamitin ko na yung tubig na binabakwas ko. May filter din pala yung takip sa sarili.
Wala namang sirain dyan sa mga parts na yan, no?
Wala naman, sir. Lalo pagkaganto hindi naarawan. Yung iba kasi nagbe-brittle lang pag sobrang araw na.
Oo, ayo. Uy, galing.
Yan yung lagayan sir ng asin.
Ng asin.
Opo, brine tank.
Para
Panglinis ng softener. Yung parang asukal. Siya yung maglilinis. Saka,
akusan niya na siya na maglilinis ng asukal.
opo. Pero i-ano nyo pa rin. Isi-switch nyo pa rin yung knob.
Yung ano, pag nagbabakwas kami, no?
Yung knob nung ano. Apo, apo.
Ang galing eh, no? Parang sa drainage ng, ay sa flush ng inidoro. <laughs>
Siguro.
Dito yung asin sa loob.
Hindi, dito sir, dito sir.
Dito.
Kalahati yung sako.
Ako, sir.
<laughs>
Kapit na kapit.
So, yun. Kaya masyado na-discuss. Ang sabi, magpapaagos daw muna sila ng unang drain para malinis yung mga uling at saka yung mga bato-bato. Kung paano nila kinabit. Ayan, ganito. Diba? Galing. Ito rin nila ginamit. Okay, tingnan natin. Ito, nagpadaan na lang kami ng hose hanggang palabas. Para doon namin ihagi sa labas ng tubig. Tapos ngayon, ikukonekta na nila sa supply ng tubig ko.
Yung basket.
Yan, re-rinse daw sila ngayon ng mga pebbles. Eh, since madumi daw yung lalabas, <laughs> tinutok muna namin sa kanan.
Meron na, sir.
Wala pa. Ayan na. Yan, literal na kulay itim. Yung mga isang oras daw na ganito. No? Tapos pag medyo pumuti, ididilig natin sa ano. Ayan. Rinse, may tinig na sila dito ng rinse. Ewan ko, mabasa. Yan, rinse pala ito. Rinse, backwash, filter.
May problema ako ng konti sa flooring.
Ah, hindi siya level kasi yung plebe, <laughs> kailangan ko.
Hindi talaga level eh.
Ayun, minuto lang pala, medyo maputi na eh. Ayan, medyo konting itim na lang. Pagkatapos ng mga 10 minutes na siguro. 10 minutes pa lang, maputi na eh. Kaso, pinalitan na nila dun. Ginawa na nilang backwash. Siguro kasi pumuti na ng konti. Tingnan natin. Yan naman, UV light no, sir? Pampatay ng bakterya.
Medyo konti pa, no? Pero malinaw-linaw na siya.
So, UV light.
Yan lang, yan.
Medyo madark pa. Ayun, no. Kita pa yung mga ano eh. May sumama yatang <laughs> uling. Yung mga pinong-pinong uling siguro, tsaka yung mga lumulutang. Ayan. Hindi ko na alam kung paano dumaan yung tubo. Mamaya tingnan natin. Dito na sila sa UV light eh. Pwedeng may gate valve din yan dito kung sakaling may aberya. Kung sakaling may aberya, pwedeng may gate valve yan dito. O, saan na papatayin?
Parang magba-bypass ba kayo nun?
Paano bypass?
Ang usual kasi natin, once halimbawa dito ka lang gagalaw, i-off mo to.
Ah, dyan na yung off. Ayan pala, ayan.
Oo. Itong off, ito yung pinaka main valve mo na.
Oo.
Aside dun sa isang valve pa dun, ito na yung main valve mo after metro.
Yan, yan pala yung hinahanap ko.
Off ka na lang ng ganyan, yan ang off.
Oo, yan. Pag may aberya, yan ko papatayin.
Ito yung on. Oo.
Yan namang square na yan, ang tawag dyan?
Brine tank, sir, nilalagyan natin ng asin tsaka tubig. So, yun yung magiging brine solution mo para panghugas dito sa resin.
Ah, panghugas sa resin.
Oo, kaya unlimited ka na dito, unlike ng mga cartridge lang, hindi siya nahuhugasan. So, mas limited yung purpose niya.
Oo.
May limit lang up to 6 months minsan.
Papalit na agad.
Nagpapalit na. So, nagre-regenerate ka lang. Nililinis mo lang, tapos mare-regenerate na siya.
Ito nilinis ng gamit ng asin. Pag ano, yung asin naman ang papalitan namin.
Magre-refill ka lang nung asin. Mamaya makita mo kung paano natin siya lalagyan. So, ganun lang din gagawin nyo. Kalahating asin lang nilalagay namin. Usually, for 6 months na yun eh.
6 months.
Oo.
Lihitin mong asin talaga yung pampalengke.
Solar salt, sir.
Ah, solar salt.
Isang butil na pwede mo namang isigang. Sobrang alat niya.
<laughs> Sambutin ah.
Sobra-sobrang alat niya.
Paano ko malalaman kung hindi na siya nakakalinis? Basta 6 months, papalit ang asin.
Oo, sir. Ayan, lalagyan natin mamaya dito yung asin.
Lalagyan ko pala ng petsa yan. Ulyanin pa naman ako. <laughs> Kailan ko ba ito binili? <laughs>
Oo, dapat nga, sir. Mahirap nga rin ano eh.
Pati yung mga carbon na yan, eh, kailan ba ito? <laughs> Yung carbon naman, 3 to 5 months? 3 to 6 months din?
6 years, sir.
Ah, 6 years ba?
Basta lagi lang ma-maintain niyo ng paglilinis.
Ano?
Yan. Ito naman yung asin.
Kaya, sir.
Parehas din sa palengke.
Hindi, maalat, sir, maalat.
<laughs> Hindi ba? Ay, ang lalaki ng butil.
Saka maalat, sobrang alat.
Sobrang alat. Tsaka parang nagdidikit-dikit sila, no? Parang bubog na eh. Yan.
Baka pangit na ako sa video mo, sir.
<laughs> Pagod na ba?
Pagod na eh.
Oily na ba?
Hindi man lang nakapag-refresh.
<laughs> Ang tawag dyan ulit?
Ito, sir, yung reverse osmosis.
Ah,
Itong nilalagay natin dito sa loob, yung heart ng machine yung ito. Dudulas. Membrane.
para mainom, no?
Madulas.
Filter na dito sa baba, pas filter pa dun sa taas.
Eh sir, yung mga hose na ganito, ganito lang, halimbawa lang may insidente na natagal o tatanggal.
May bumitaw.
Ito, pupush nyo lang paloob. Ito, itong ring na to. Yan. So, may gap siya, di ba? Push mo lang sa loob, tas hila.
Ah, itong isang, ito, napupush yan.
Yan, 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 yan.
Para push uli sa loob.
Tapos paglalak naman, balik mo lang, push mo lang itong hose.
Ah, yung hose na lang.
Ayan, nakalak na yan.
Just in case lang na kumalas.
Oh, kung sakali na, apo. Pero hindi naman basta-basta umabot. Tapos may lock yan. Mulo. Ayan. Ilagay mo lang dun sa clearance na yun.
Circlip. Circlip.
Parang walang circlip.
May UV-UV din yan.
Wala na, sir. Kaya hindi kami nag-UV na kumukuha ng UV dito.
Wala na.
Una-una, mahal.
Oo.
Pangalawa, mas maganda yung centralized yung UV.
Yung UV.
Kahit yung nagsashower yung mga bata, medyo kumanganga, safe ka.
Oo nga eh. Okay, sige. Dito kakabahan kayo. Maliit pa naman yung anak ko. Pag nagkasakit eh, ikaw.
Tanggal na lang si ano, dala na lang natin ako sa hose.
Ayan, ganyan sa taas.
Yung malaking yabe,
Ayan, dito naman tayo.
Teflon, gunting.
Malaking liabe.
Malaking yabe, Teflon, gunting.
Teflon.
Kasya naman, no?
Check pa.